Mga biik, hindi gumalaw at nagpatay-patayan ng biruin ng kanilang amo na lulutuin. Kung sa tingin nyo ay mga aso at mga matsing lang ang mga hayop na matatalino, nagkakamali po kayo dahil kung patalinuhan lang din naman ang pag-uusapan, may laban din pala ang mga baboy dyan. Katulad na lang ng mga biik sa kwento na ito na hindi nagpasindak sa pananakot ng kanilang amo. Kung ano ang ginawa ng mga biik, eto. Sa isang video mula sa teacher at negosyante na si Marx Barquila, makikita ang halos sampung mga biik sa kanilang pig pen na nagkukumahog sa pagtakbo. Paano ba naman kasi? Niloloko sila ni Marx na kung sino ang gumalaw sa mga ito ay lulutuin. Ang mga biik bigla tuloy tumigil sa pagtakbo at talaga nga namang hindi gumalaw at mistulang nanigas sa kinatatayuan nila. Ayon kay Marx, naisipan niya raw videohan ang mga alaga niyang biik nang magtakbuhan ang mga ito pagkarating niya dun mismo sa babuyan. Paliwanag niya, nakikiramdam sa posibleng panganib ang mga baboy kapag tumitigil ang mga ito sa paggalaw. Pinatunayan naman ito ng wildlife veterinarian na si Doctor Romulo Bernardo at sinabing tatlo ang nagiging reaksyon ng mga baboy sa tuwing may panganib. Yan ay ang paglaban, pagtakas at pagpatay-patayan o hindi paggalaw. Dagdag pa niya, bago kumilos ay pinag-iisipan munang maigi ng mga baboy kung ano ang gagawin nilang hakbang. Anya, ang kadalasang response ng mga biik katulad ng mga alaga ni Marx ay ang mag-freeze. Natututo rin daw ang mga baboy sa pagre-react base sa mga salita at galaw na nakikita nila sa kanilang paligid. Samantala, para sa mga concern sa mga kakatawang biik na ito, don't worry. Dahil sinabi naman ni Marx na hindi pa naman daw kakatayin ang mga ito dahil kailangan pa silang palakihin. Sa mga may alagang baboy dyan, bukod sa pagpapanatili sa kalusugan ng mga ito, hinahasa nyo rin ba ang kanilang pag-iisip?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.